Yun idol, oh, lagyan ng mga round bar mga idol. Oh. Yun oh. Yun oh. Ito oh. Lagyan na ng round bar mga idol. Oh. Lagyan ng mga round bar mga idol. Oh. Maganda ang tingnan mga idol. Oh. Temporary na ng plate number mga idol. Yun. Ito oh. May, may round bar na. Oh. Yun mga idol. Maganda na mga idol. Lagyan pa yan ng mga ano, step board dito mga idol. Yung step board yan, lagyan pa yan. Oh. Malapit na to namin matapos mga idol yung aming ginawang forward na two story. Yan o. Mga siguro dalawang linggo na lang to. Tapos na namin to. Oh. Oh, may may ano na. May frame na ng mudguard mga idol. Dalawang mudguard. Oh. Oh. Ito na. Uh, malapit na namin matapos. Oh. Ano. Oh, dito. Ito. Ito ang ating ginawa mga idol. Oh, dito oh, dinhi magkuan ng kuan tangki.
Ah, katong tangki.
Oh. Ito mga idol ang ating ginawa. Oh, dito hindi nakapakita ko sa inyo mga idol yung ating ginawa. Yan oh, dalawa mga idol oh. Bracket. Yan mga idol. Ito na yung ating ginawang two story na forward mga idol. Ano, mga may design siya sa gitna mga idol oh. Tingnan nyo. Yan. Oh, may tangke niya mga idol nga oh, toolbox mga idol. Oh, si uncle mga idol oh. Na notebook siya mga idol bago siyang kain. <clears throat> Ito mga, mga idol oh, yung toolbox na kahit isang tao ilagay dito, makasi-kasi ang tao ito mga idol oh. Oh, may division siya oh. Oh, oh nilagyan pa ng jack oh. Oh, ang haba na toolbox mga idol. Oh, kita na ba kayo ng toolbox na ganyan kahaba? Oh, dito lang sa mga ah, kuan, Waylingig team, Apakan grupo o kining Sampaga team. Oh, ito mga idol, yung mga gawa ng mga Sampaga team at saka mga team Waylingig.
Yun mga idol. Ito na ang aming mga natapos mga idol. Oh. Hindi natin na ano na videohan mga idol yung ating paggawa mga idol sa ating kuan kasi yung cellphone natin ano hiniram ng ating anak mga idol. Ito na, oh, nalagay na namin yung mga ginawa na kong uh, bracket mga idol. Oh. Oh, tapos na namin bukas siguro tapos namin to mga idol. Oh. Yan oh. Oh. Nalagyan na namin ng mga ano mga idol oh, mga hook, mga hook mga idol. Oh. Oh. Ito na ang aming nagawa mga idol. Hmm. Ano? Ano na, final na yung sa itaas na ano na, final na. Ito na. Ang aming nagawa oh. Ito na oh. Yan ang mga idol. Lah, ah, naabot na aming aking pamangkin na gahi mga idol, si Sterding oh. Palaka. Yan mga idol, nalagay na yung mga toolbox namin mga idol oh. Yung mga malaking toolbox. Oh. Nala, lagay na namin yung mga lagay namin ng mga lagayan ng reserba mga idol. Yan oh. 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 Yan mga idol oh. Oh, yun mga idol. Oh. Oh. Hmm. Yun mga idol ang ating nagawang forward na double deck. Yun oh, double decker mga idol oh. You know? Oh. Yung mga kaganapan mga idol ng ating ginawang double deck na sasakyan. Ito mga idol oh, yung nalagay na yung ano, toolbox na haba nga toolbox mga idol oh. Oh. Yung ano na lang ang ilagay pa dito, yung mga side guard mga idol. Oh, may abang na na mga bracket mga idol oh, pang lagay ng side guard. Yan, mga idol, na ano na oh. Oh. So mga idol, malapit, malapit na namin ito matapos namin ginawang forward na double deck. Mga idol, abang-abang sa natin nga video dito. Yan, mga idol, maglagay kami ng side guard mga idol. Kaya tingnan niyo mga idol.
Ayaw ana ding. Ha? Ayaw, uy. Ayaw paras-paras, uy.
Idol. Tayo sa aming work mga idol. Yan na mga idol, oh. Nagawa na namin ng side guard mga idol, oh. You know, side guard mga idol. Okay, ang mga ginawang side guard mga idol. You know? Oh, tingnan mo mga idol, isang isang length ang aming ginawang side guard. You know? Oh. Mga idol, oh. Yun, dito sa kabila, punta tayo sa kabila. Yung ating side guard na ginawa mga idol, oh. You know? Oh. Yung uh, aming ginawang forward. Tapos na namin ngayon mga idol. Ano lang siya mga idol. Ang paggawa namin nito mga idol, mga ano lang, mga tatlong linggo lang mga idol yung aming ginawa. Oh, tapos na namin yung aming ginawang double deck mga idol. Ngayon lang to, tapos na namin to mga idol. Oh. Last video ko dito mga idol, sa ano na, sa pag tapos ng pagpintura mga idol. Oo, tignan mga idol, oh. You know, yung aming ginawang forward na double deck mga idol. You know, oh. Yan ang aming ginawa. Na si ang si Arnold nga fifteen pa yung edad niya mga idol, oh. Oh, oh, sus. Oh, mga kahi nga bata mga idol. Oh.
Pasudana siya ng sterling di ako kan.
Oh. Tapos na mga idol.
Mangitara tayo pamagi.
Oh. Tapos na namin mga idol, oh. Oh.
Wala tayong magagawa.
Okay. Mga idol, oh. Na si uncle na ako idol, oh. Dito siya naggawa sa hulihan mga idol. You know, aming mga gawang forward, you know. Oh.
Yan. Ah! Oh, mga idol, oh. Yun na, oh. Ang pogi ng mga idol, si Uncle mga idol, oh, yung aming uncle, ang mga leader sa mga sampaga. Ano. Yun ang aming uncle, leader sa mga sampaga. Tapos na namin mga idol. So, salamat sa iyong pagpanood sa aming video. Yun, salamat mga idol. Bye-bye muna, bye-bye. Yan mga idol, oh. Yan ang aming yan ang aming ginawa. Oh.
Traffic pa kayo sa Pugurap eh. Tapos, pagpunta sa sulod sa M P A, traffic pa rin. Sa linya ba? Wala iba na rin ko.
Balita na ba yung tampa? Vitamins.
Kasi ba naman ang vitamin sa sentri yata kung sakit ka na. Hindi ko ginabot kaya. Kaya nasa kuwan.
Pinaka bulat niya niya.
Siya pagbasa. Di ba naman requisan mo na siya kung mag-train na
Ano kay nana nga imong kwenta na na. Kwenta na lit niya.
Ay nga na.